Hello Jollinatics! Welcome back to our channel. For today's video, solo flight muna tayo kasi may need akong asikasuhin sa City Hall. And flex ko nga lang pala yung City Hall namin dito sa Gen Tri, nakala mo museum yung ganda eh. At pagkatapos nga ng lakad natin, syempre nagutom tayo. Since malapit na nga lang tayo dito sa may General Trias Public Market, naalala ko nga na merong iconic na kainan dito kaya yun yung pinuntahan natin. Bali ito nga yung Mang Mike's Valenciana na kilala na sa kanilang Valenciana since 1989. So bali yun nga yung orderin natin, no? At sa sobrang dami ng ulam na pwede mong ipartner sa kanilang Valenciana, eh talaga namang ang hirap pumili kaya dun tayo sa isa sa mga best sellers nila. Bali yung in-order natin is yung kanilang tapa at meron din silang pa-free soup. Hindi masyadong maalat, gingery at kalasa niya yung mga ginagamit sa goto. Masarap din yung mismong tapa nila, nasa salty side at malambot yung karne. Mapa Valenciana o regular rice, talaga mapapakanin ka. Yung mismong Valenciana, hindi lang basta may kulay, talaga malalasahan mo yung mga spices. At parang close to paella na nga rin yung lasa niya. And pag pinagsama mo na nga, talagang dun magko-complement. And nung inulam ko na nga yung tapa, talagang nabalance na yung pagka-salty niya. And now I know kung bakit binabalik-balikan to. At sa susunod na balik nga natin dito, talagang magta-try pa ako ng ibang ulam nila. At kung gusto nyo nga silang masubukan at puntahan, ipagtanong nyo lang yung exact location ng stall nila. And I'm sure na kahit sino dito sa Gen Tri Public Market, eh alam na alam kung saan matatagpuan tong Mang Mike's Valenciana. So there you go, Jollinatics. I hope nag-enjoy at natakam kayo sa video na to. Please don't forget to like, share, and follow our page for more videos like this. Thank you for watching!